Kahit ano, kakalkalin, maitaguyod lang ang kanyang pamilya. Kaya naman, ipinagmamalaki siya ng kanyang anak.
Ano pong trabaho natin?
Magbugha ng kahoy. Lahat na sa bukid ng trabaho ko, magbugha ng kahoy. Saksaka ng dumi. Kasi naman, pigado naman ako. Kay gusto naman sa aking anak nga mayroong makain siya. Maraming makain niya. Kahit lahat, ibigay siya. Ano eh. Ano namang sabi ani eh. Galisod-lisod ko ani rin. Nahirapan ko sa kalisod ng bataa. Nahirapan ko. Wala siya walang matulong sa akin. Galisod-lisod rin. Sus, pait. Ang kapaitin ani niya. Sus, dako lang lusin ani niya. Oy, lagot ko ani.
Magkano pong kinikita ho ninyo sa iyong trabaho?
Maliit lang. Makabili lang kami ng inasal, makabili ng iskabitsi at saka inasal na manok. At makabili kaming karabaw. Subain lang namin karabaw. Para naman pakain sa aking anak. Kahit pigado kami, lahat-lahat nabili ko. Araw-gabi, nagtatrabaho ko. Nagbuga, nagsipak ng mga maraming kahoy. Oh. Pero inuras yan. Inuras yan ang pagtrabaho ko sa pagsipak ng kahoy. Lahat ng kumikita ko, ibigay ko sa pagkain sa akin. Itong pirang abot sa aking sinisibak ng kahoy sa isang oras lang. Hindi na kami na pinapautang ng tindahan kasi wala namang inasal, wala iskabitsi, walang inasal na manok. Yung anak nakin, hindi marunong kumain ng tinapa. Lahat ng inasal at saka fried chicken. <laughs> Sa isang oras lang. <laughs> Magsibak ng kahoy. Sas! Sas! Sa lahat ng nanonood, kasi maawa mo kayo sa akin, bigyan mo kaming gulay para dugay-dugay pa mi mamatay. Kay lagi na lang karne. Kung mayroon ka mong daing, daing, wat sa gulin yung baing-baing, kay kang baing-baing, kahilo mo nang nas kamunggay. Lahat ng gulay, ibigay mo sa amin.
Ano pong masasabi niyo sa sitwasyon niyo ngayon at saka sa papa niyo?
Ang iyang ipasabot, ang iya kunong amahan, musirit, mangitag pagkaon, nga, para pagkaon niya. Kay dako man kaon, akong anak. Kabulingit lang nang murag takuling.
Yung ina po ninyo, anong nasa na po?
Yung mama niyo, nasan po yung mama niyo?
Sabot ako. Ang iyang ipasabot, ang iya kunong inahan, ibabay na sa kalibutan, patay na kuno pagkahuman, nag-abis og ubod, ana ba ad-ad ana. Mao ni pasabot na niya akong anak nga amang. Aintindihin niyo?
Yung trabaho po ninyo, may trabaho po kayo? Ikaw po, oo, opo. Ikaw, may trabaho ka?
Ah, nakatrabaho di siya. Unya kay nahagbong siya sa building, nagtuo mo siya og superman di bagdok dito sa yuta. Mao nang nasamot ka amang. Ang kaon on, marunong siyang kumain pero hindi na nagtrabaho. Naubusan ako sa kalisod ani, eh, nahirapan ako sa kalisod. Sa lahat.
Ano pong masasabi niyo sa mga nanonood natin ngayon? Ano pong gusto niyong ibigay na mensahe?
Maawa po kayo sa akin. Yung lahat ng nanonood. Ibinigay ng pagkain ng anak ko. Yung isda, 280. Yung scallop, 450. Yung nukos, 1,200. Yung adobo, 450. Yan lang binigay ko. Sorry anak, hindi ko nakabili ng karabaw para subain natin. Yung kanin, 80 pesos. Huwag mong paspasin anak. Kasi naman pagkatapos, ako hindi na lang ko kakain. Bahala na ko. <laughs> Huwag mo na isudin. Nagpakonsulta kami doktor. Yung BP niya, 1,200. Yung over 1,000 milligram. Awan na fight of rin. Yung lahat ng nabibigay ng GCash at saka cash, hindi na pwedeng mag-cheque sa amin. Oh, thank you sa lahat yung nanonood. Ay, kain na tayo. Kainan na, kainan.